Nandito po kami ngayon sa Hacienda Carmen, no? Hacienda Carmen. Nakita ko po to si nanay. Ilang taon na po kayo, Nay?
73.
Uy, lakas nyo pa. Awa ng Diyos, no?
Oo nga.
Ah, buhay pa po asawa nyo, Nay?
Hindi, napatay na.
Patay na.
Mga 22 anyos na.
Ah, ilan po kayo nakatira dito sa bahay?
Ah, pito.
Kasama apo?
Hindi.
Anak mo lang?
Apo, kasama.
Ilan po anak nyo?
Nang 30 ko na si Bing, si Tata.
Hindi, ah.
Pila ka bilog bata mo?
Pito.
Pito. Lahat may mga asawa na?
Oo.
Ah, bali, apo mo lang makasama mo sa bahay?
Oo.
Ah, ito po yung bahay nyo?
Oo.
Ang ganda naman ng bahay, nanay, ah. Malamig yan, ay. Dahil na.
Dalinda ka mo, Linda.
Okay lang, nanay, ah. Ito mga apo ni nanay?
Oo.
Ah, okay lang po, ah. Ano pangalan niyo, Nay?
Maria Nelly.
Maria Nelly.
Pinipuna.
Ah, bali, anak niyo yung sa kabila. Ah.
Umagad ko si Lilit.
Lilit. Paisa ko yon.
Ah, ang iya na nga bata, ang iya nga bana, bata ko.
Ah, ano pangalan ng ano niya?
Si Rogelio Pinipuna.
Ah, Dito na, nandito kami ngayon.
Junior.
Bigyan kita ng konting tulong.
Ay, thank you, thank you very much.
Ayan po, Nay. On behalf sa OFW Special Delivery Gift Shop, Erlinda Tibo Sanchez, at kay Norman Bertolano, at sa aming sponsor, Tabunis Family. Yan po, Nay. Hati-hati na lang po tayo sa mga biyaya na dumarating sa atin.
Okay, ah.
Ano po masasabi niyo, Nay, sa sponsor natin?
Salamat. Salamat sa sponsor.
Family Tabunis.
Ah, ano to? Pamilya Tabon. Ay, ano to man? Ana, no man?
Salamat po sa sponsor.
Salamat sa Ay, ano pa to?
Sponsor.
Ay, thank you. Ay, ano man to nga thank you. <laughs> Diin man.
Ate, okay na, Nay, ah.
Okay na, kay malibot-libot lang ko. Ay!
<laughs>
Ay, Thank
Thank you.
Ano to? Magandang umaga. Nandito po si Chris Pons. Magandang umaga. Sige lang, ah. Ara lang kami ulat, ah. <laughs> Ay, may ano siya, may kapansanan.
Oo, na ano na sa ano mo, na nakausdang na sa bala, na may kibit na sa may ano.
Ito wala madala sa hilot?
Way. Chi! Nagparada na imo mga ido, oh.
Wa! Dali di, sulod di.
Magandang umaga, Nay.
Oo.
Ay, ano pong kalagayan nyo? Ano pong nararamdaman nyo, Nay?
Sakit ang balakang.
Ang balakang nyo, masakit? Hindi nyo po na ano sa hilot?
Hindi.
Hindi na, baka nalamanan na yan. Sige po, Nay. Baka nagkalaman na yan.
Mm.
Kaya yung mahirap na ano yan kasi nagkalaman na.
Matagal na.
Ilan po kayo nakatira sa bahay, Nay?
Lima.
May anak, ilan po anak nyo?
Tatlo, tatlo anak ko.
May mga asawa na?
Oo. Wala pa?
Ah, mga bata pa?
Oo.
Ang asawa niyo po saan nagtatrabaho?
Dito.
Dito lang?
Mm.
Ah, ito pong bahay niyo, Nay?
Oo.
Ah, okay lang po. At least may bubong kumpleto. Papasensya ka na yan, kaya bibidyo po ako. Nay, nandito pa ako kasi bibigyan kita ng konting tulong.
Oh, salamat.
Tol! Pabukas ng compartment. Eh, nirefer ka sa ako ni John John Abraham.
Mm.
Yung gawad lagan, bla kagawad.
Oo.
Yung kanto ito bala si response to kay do may problema sa tiil maglakat sa kato kabudlay. Ah, ligo sige to kay sa ko. Ari na yung konting tulong ko sa iyo. Kung pasensyahan niyo na po yan.
Salamat. Salamat.
On behalf sa OFW Special Delivery Gift Shop at sa aming sponsor, Tabunis Family at kay Norman Bertolano. Yan po na, pagpasensyahan niyo na po yung konting tulong po namin. Ano po masasabi niyo na sa ating sponsor?
Maraming salamat po.
Ah, sige po, Nay. Sana, Nay, gumaling ka pa po para makalakad ka ng maayos. Kasi mahirap sa araw-araw na ganyan sitwasyon niyo po. Pinadoktor niyo po na, Nay? Anong sabi?
Uy, ano, kailangan yung therapy.
Ah, therapy talaga.
Di, wala pera. Amo nang problema ko. Pa-therapy, wala ko pera.
Sige lang, Nay. Pagbalik namin, baka makahanap tayo ng sponsor. Pag makahanap kami ng sponsor para sa'yo, Nay, malalaman mo na din dahil sa kapatid ko. Papaabot ko po dito sa inyo pag makahanap tayo ng sponsor. Para maayos na yung paglalakad nyo. Para sa pang araw-araw ba.
Spinal cord ko ako ni. Ang spinal cord ko niyo.
Ang nagtiko.
Oo.
Ayun, problema gina ka.
Sa buli ayon diyo. Dapat therapy.
Therapy gid.
Bulong pag eh. Kung mag-therapy ka, kailangan may gamot.
Gamot, therapy. Sige lang, Nay. Baka awa ng Diyos, makahanap tayo ng sponsor. Kasi araw-araw naman kami nag-ano sa FB, nag-live, kahit anong sponsor. Kung makahanap tayo ng sponsor, Nay, makakarating po sa'yo dito. Para matugunan na po yung problema niyo po. Sige po, Nay. Salamat po.
Maraming salamat.
Oo, para makalakad ka na rin balang araw ng maayos. Ah, sige, Nay. Salamat po. Ah, pila bata yun, Nay?
Tatlo tayo. Lima ka bilog ka urang panaw.
Ah, okay na na. Ito, anak mo to? Ah, sa bilang rin natin.
Yes ko, diha na oh. Diha.
Are, anak mo. Ito, eskwela ka na?
Wala pa.
Wala pa?
Dason pa tuig eskwela na.
Pila edad yun, Nay?
40, ay, kan,
49 dos nanay. 49.
Ah, 47 lang.
Eh, anak niya na yung bae.
Hindi. Nang may bata na po yan.
Puro anak niya.
Hindi, magutod.
Ako, butod ka mo. Ah. Isa ko, anak mo. Ang dami niyang anak, oh. Tingnan mo, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ang anak nanay. Nay, nandito kami para magbigay ng konting tulong po sa inyo.
Oh, salamat.
On behalf sa aming sponsor, Tabolis Family from Belgium, OFW Special Delivery Gift Shop, Norman Bertolano, pagpasensyahan niyo na po ng konting tulong namin, Nay.
Oo.
Ano ma'am, mo sa sponsor nato, Nay?
Salamat, kid. Nagitagaan kami sa dutay nga, ano, uli.
Picture tayo, Nay. Picture tayo nga duha para makakita siya. Salamat to.
Salamat.
Salamat, salamat sa inyo.
Ay, itong mga bata, ang dami dito.
Ang dami, oh. Anak natin, nanay yan. 1, 2, 3.
Hindi mga balay nyo, gang. Dali lang din.
Ano yung pinakita ba kayo?
Tinda na iba, maligo na to sa ano, busay.
Ah, katamo, di bata ko di.